Tuyong hapon, mabalik sa pagmodule ang onse anyos asin grade five student na matuang aki ni Nanay Catherine Bonete na si Sian Carl kan Purok dos San Roque, Legazpi City. Pun kaya ngunya na aldaw, pang-aga na sana ang klase sa eskwela ninda sa San Roque Elementary School. Pabor ini kay Nanay Catherine. Sa siring na lakdang kaya, mas napuprotehiran ang salud kang saindang aki sa maraot na epekto kang labing init kang panahon.
Mas pabor man sa kuya na arkan morning shift lang sinda ta ang init nga ni nagareklamo sinda na mainit da sa classroom kasi public schools po baga sinda. So dakol sinda sa loob kang classroom. Mga nasa thirty plus sinda ata. May electric fan man sinda. Paano man sila electric fan kasi nagapa-project man sa school. Pero talagang ano sinda ta dakulon sinda sa loob kang classroom.
Apuera sa Legazpi City, half day man ang klase sa banwaan ning Guinobatan asin Camalig. Alagad mantinidong pigpapautob ang modular o online modality of learning sa banwaan kang Santo Domingo asin Daraga. Dara pa man giraray kang halangkaw na heat index na pigbase sa five-day computed and two-day forecast kan PAGASA. Sigun naman sa DepEd Bicol, nakadepende na ang pagsuspende kang face-to-face classes sa pamayo kang lambang eskwelahan o School Divisions Office o maging kang lokal na gobyerno. Basado ini sa Department Order Number thirty-seven Series of twenty twenty-two.
Pag may, uh, may announcement or may advisory ang PAGASA, ang PHIVOLCS, and other uh, uh, authorities in the government, yun ang nagiging reference ni DepEd. Hindi lahat ng probinsya ay similar ang heat index. May mga lugar na hindi masyadong mainit, masya-, may mga lugar naman na masyadong mainit. So, hindi pwedeng magpalabas ng isang, uh, uh, advisory na applicable to all.
Sa ibong kaini, ikinakaugma kang departamento na mayo pa man sa indang naipaabot na report na may estudyante o paratukdo na nagkahelang dara kang labing init kang panahon.
Ang ano natin is matugunan ang need ka mga aki na di sinda ma-expose, magkaigwa ki mga helang, and at the same time, di man sinda ma-deprive kasi indang opportunity na makapagklase.
Mientras tanto, sa ipinaluwas na forecast kang D O S T PAGASA, ngunya na aldaw, naitala ang pinakalangkaw na heat index sa probinsya ning Camarines Norte, Catanduanes asin Masbate, na puminakol sa forty-one degrees Celsius. Sinundan kan probinsya ning Camarines Sur na puminakol sa thirty-nine degrees Celsius, mantang thirty-eight degrees Celsius sa Albay asin probinsya ning Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.